Kuya, shout out sa'yo kung sino ka man. Kasi wala lang naman. Nakita ko lang yung video mo. Gusto ko lang anuhin. Gusto ko lang matuto ng lihim na karunungan. Wala lang. O hindi ako nakano sa mga faith healer ah. Nabubulol tuloy ako. Sa mga faith healer ah. Natatawa lang ako sa mga kwento nyo kasi na hindi ka panipaniwala. Yun. Maestro OZ, let's do this. Wait lang, masyadong seryoso yung <laughs> boses ko eh. Palitan natin, guys.
Yan! Tumatagal tayo eh. Kaya ang tatagal ng video ko eh.
Kapag kaya natin ng online gamutan, video call, gagamutin ko siya sa pamamagitan ng isang basong tubig, tatawasin ko siya doon, mag-iiba yung lasa. In-upgrade na rin natin, ginawa na rin natin
Tignan niyo yun? Siya mismo natatawa. Ha? Kaya wag mo kong i-judge, kuya. Kung ginajudge kita. Kasi ikaw mismo natatawa sa sarili mo eh. <laughs> Diba? Natatawa ka, promise. Kahit tignan mo. <laughs> Panoorin mo yung sarili mong video. Okay. Go, go, go.
modern yung gamutan. Kahit nasa video call, kaya nating exorcist o ikumbate yung pasyente. Sa sobrang lakas <laughs> ng presensya ng demonyo na yon, pati yung mga aso nagtahulan, yung mga
<laughs> Pati yung mga aso nagtahulan daw. <laughs> Natural. Alam namang magmiyaw yung aso. <laughs> Doon ako magtataka, kuya. Baka hindi lang demonyo yung sumanib doon pag nagmiyaw yung aso. <laughs>
butiki, nag-ingay, tik-tik, naggaganon lahat, tas bigla akong kinalabutan. Yung gabay ko na kapre, pinangalanan kong Pedro. So
Kuya, baka hindi kapre yan. <laughs> O, sige.
nakikita yan ng mga viewers natin pag nanggagamot ako. Na-attract ang mga multo sa mga negative vibrational na tao. Doon sila
Ano yun, kuya? Nakikita ng mga viewers mo? Pass! Baka sinasabi mong nakikita nila kahit hindi. Okay, kuya. Nanggigigil ako.
nagpaparamdam sa mga may anxiety, depression. Inuusalan niya sa tenga ng orasyon.
With action pa. <laughs> Inuusalan niya. Inuusalan niya sa <laughs> Kuya, magbago ka na. 2025 na. Ha? Huwag yung ganyan. Pinapahalata mo eh.
Okay, pagpatuloy.
Dinidilaan niya yung tenga. Hindi nakikita ng
Dinidilaan niya yung tenga. Ha? Kuya, baka iba na yan. <laughs> Baka hindi na ano yan, ha? Kapre yan. Sige, pagpatuloy mo.
tao yun, ha? Kaso ang aswang dito, ano na rin, mayaman. Sila yung mga aswang na hindi umaano sa bubong. Maraming aswang sa city, pero mas maraming
Nakita mo yung reaksyon ng mukha niya. Nakangiti pa nga eh. Hindi yung ano sa bubong. With smile pang matindi. Hindi ako naniniwala sa'yo, kuya. Unless magpakita ka ng buhay na aswang na buhay talaga na makikita ko. Ha? Hindi yung ano mo yan, panakot lang nila yung ano dati, ang mga aswang na yan, nung panahon ng Kastila. Ha? Para umuwi na yung mga bata kaagad, ganun. Ha? Tapos, sinakyan nyo naman, tinotoo nyo. Well, anyway, sige, pagpatuloy mong imahinasyon mo. Go.
aswang talaga sa mga bulubundukin. Doon kasi sila nagmi-meeting eh. Doon sila nagre-ritual. So kung kami
<laughs> Doon kasi sila nag-meeting eh. Ay, nako, kuya. Anong merienda ng aswang pag nagmi-meeting sila? Coke? <laughs> Ay, sige, sige. Kuya talaga, ganitong mainit ha. Pinapainit mo yung ulo ko.
may meeting din kami, minsan nga hindi pa nagkakaisa eh.
Oh, nainggit ka naman, nag-meeting ka din. Ay, kuya. Tingnan mo yung smile ni kuya. Yung smile niya, oh. <laughs> Ngiting nakatanggap ng donation. <laughs> Okay. Sige, kuya. Go.
<laughs>
Kuya, nakabrace ka pa. Sana all. <laughs> Ay, nako. Go.
May mga ano, pero sila nagkakaisa sila. Kasi yung mga profession namin, parang politika na rin eh. May mga grupo, solo-solo na rin. Maganda mag-solo na lang kayo.
Maganda mag-solo na lang kayo. <laughs> Mas malaki yung donation. <laughs>
Umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi.
Ang kulit mo naman, Master Osi. Mamaya ka. Pinapahinahan ko pa eh. Pagpatuloy ang panloloko. <laughs>
Anumang oras na napapanood niyo to. Ako nga pala si Maestro Osi. So isa po akong faith healer. So
Kuya, para maniwala ako sa'yo, ayusin mo yung pronunciation. Faith with letter F, T, H sa huli. Ha? Faith. Hindi faith. <laughs> Ha? Okay. Go, kuya.
Ito po yung mission ko sa mundo. So ito po yung purpose
Sana all alam yung mission sa mundo. <laughs> Okay.
natin sa mundo, kung bakit tayo dito nabubuhay. Noong bata ako,
Pero guys, yan yung pinakamahirap saguting tanong kung anong mission mo sa mundo, di ba? Si Kuya instant, alam niya na agad. <laughs> Ang mission niya ay manlo gumamot. <laughs> Sige, Kuya, patuloy mo yan.
palagi akong namamatanda at problema ako ng magulang ko dahil sakitin ako. So sinasabi ko sa nanay
Kuya, hindi ako naniniwala sa'yo. Ang taba mo nga eh. <laughs> Sakitin. <laughs> Pas!
ko at sa tatay ko na sa mga kapatid ko na nakakakita ako ng mga hindi pangkaraniwang mga nilalang. So lagi nga akong tawasin tuwing mahal na araw. Nakakatuwa tuwing mahal na araw, lagi ako na-aksidente, hindi ko alam kung bakit. So ayun,
Kuya, totoo yan. Diyan lang ako ma-agree sa'yo, kuya. Na ano talaga, marami talagang aksidente tuwing mahal na araw. Ha? Hindi dahil sa, tawag ba nito, kababalaghan or what. Kundi dahil walang pasok eh pag ano, mahal na araw. Karamihan ng tao lumalabas, nagmumotor, nababangga yung motor. <laughs> Shout out. <laughs> Di ba? Totoo. Pero hindi dahil sa mga sinasabi mong kababalaghan na pinagsasabi mo. Ha? Sadyang ano lang yun, highly probable. <laughs> Kasi di ba? Di ba, pag normal days naman, hindi holiday, no? Karamihan nasa mga tao, nasa trabaho, yung normal ba? Pero pag holiday, pumapasyal yung mga tao, mas marami sasakyan sa labas. Ganon. Kaya siguro lagi kang ganon na didisgrasya or what. Pero may explanation yan. Ha? Eh kuya, ang dami ko nang sinabi eh. Konti pa lang sinabi mo eh. Wala pa tayo sa magandang part. Okay, go.
nung nag-aaral ako, may nakikita ako sa daan, tumatagos sa mga simbahan, may bata na tumatagos sa kahit saang bagay. So
Kahit saan bagay. <laughs> Sige na nga.
ayun, Nung grade school ako, nalipat ako sa eskwelahan sa Pampanga. Tapos doon na nag-umpisa yung pag-aaral natin na umabot ako ng teenager. So
Oh, tandaan niyo yung mga sinasabi niya. Nung nalipat daw sila sa Pampanga, doon na daw nag-start. Doon na, yun yung starting point ha. Yung paglipat niya sa Pampanga. So bata pa siya. Okay? Go. Early bird. <laughs>
yung teenager ako, nakagraduate na ako, shortcut
Shortcut. <laughs> Shortcut. <laughs> Naging grammar police na tayo. Ah. Pati mga pronunciation, pinapakialaman natin. <laughs> O sige, si kuya kasi, sorry kuya, ah. Di kita sa binubuli. Ha, natutuwa lang ako sa'yo. Ha? <laughs> Go.
natin, nakagraduate na ako nung high school. So hinahanap ko yung sarili ko. Pinilit kong magtrabaho ng normal. So wala, hinahabol talaga. So calling talaga tong pagiging faith healer ko, ritualista, at yung pagtuturo sa spiritual. Pilit
Oo. Natutuwa ako guys sa term na pagtuturo ng spiritual. <laughs> Imbento. Di ba?
ko siyang nilalayuan actually. Nahihirapan niya ako eh. Ang ganda naman ng na-offer sa akin trabaho. Nagtrabaho ko janitor, naging isang pioneer ako sa isang kumpanya.
Ano? Ano sinabi mo kuya? Nag-iisang pioneer ka? Ay, nako. So, ibig sabihin, ay siguro, pwede naman talaga. Nag-iisang pioneer, meaning siya yung naunang janitor. Okay, go.
Tapos marami akong pinasok na trabaho. Ngunit nagtataka ako, lagi akong parang minamalas doon. Hanggang sa nagkaroon ako ng depression, na-stress ako sa sarili ko.
Na-stress ako sa sarili ko na. Kuya, yung mga bagay sa paligid mo, yun ang nakaka-stress. Hindi ikaw mismo. Pero ngayon ka palang nakaka-stress. <laughs> Sa mga pinagsasabi mo, nakaka-stress ka eh. <laughs> O, sige kuya. Lagi na lang kitang pinapa-stop. Okay, so na-stress ka. So, at patuloy mo.
Nagdasal talaga ako ng taimtim sa ating Panginoon. Sabi ko sa ating
Oh, bawal tayong mag-joke dyan. Serious yan, serious.
Panginoon, Lord, ano ba talaga tong purpose ko dito sa mundo? Hindi ko
Oh, akala ko nahanap mo na yung purpose mo kanina. Ay, hindi pala. Kinikwento niya pa lang pala.
O sige lang, kuya. Stop ako lang, stop eh.
Maintindihan. Dahil ba to, nakikita ko na parang hindi ako normal sa ibang tao. Nababasa ko yung isip nila, nakikita ko yung aura nila.
Wow. Nababasa ko yung isip nila. <laughs> Kuya, ang galing mo talaga. Talagang napaka-talented mo. Nababasa mo yung isip? Totoo? Baka ini-itchos mo lang kami. Ha? Sige na nga. Dapat, pag nakakabasa. Nakakabasa. Kaya kuya, pati ako nabubulol sa'yo eh. Ha? Kung nakakabasa ka ng isip, eh, malamang hindi ka na faith healer ngayon. Okay? Baka presidente ka na ng Pilipinas. <laughs> O sige, ano mo na. Tawag ba nito? Pagpatuloy mo.
Sumali ako sa mga iba-ibang reliyon para makita ko kung ano talaga yung purpose ko dito sa mundo. Hanggang sa pagkagising ko sa Facebook,
Natulog ka ba, kuya? <laughs> Mukhang hindi. Sige, tuloy.
that is 2018. So, nakita ko yung Facebook group na yon na tungkol sa lihim na karunungan, tungkol sa
Kasi yung unang nireact kong video, which hindi ko tinuloy kasi nainis ako. <laughs> Same kayo eh. Ha? Facebook group yung nag-ano sa utak nila. <laughs> Kaya talaga. Siguro, mangkukulam si ano, Mark Zuckerberg. <laughs> Kasi lahat na lang ng ano, dito niya, yung mga lihim na karunungan nandito sa Facebook eh. <laughs> O sige kuya, go.
antingan, tungkol sa orasyon. Hanggang sa na-curious ako at bigla akong kinilabutan. So sabi ko, Lord, ito ba yon? Ito ba yung purpose ko dito sa mundo? Kaya ako nabubuhay? Hanggang sa nag-join ako, tapos na-curious ako, may nakikita ko, sabi ko, ano tong mga agimat, talisman, mutya? Ano tong
Oh, pati yung mukha niya, no? Yung mukha niya mismo nagdududa eh. Parang, ano ba to? <laughs> Ah, may kita pala dito. <laughs> Sige, sige, aralin ko. <laughs> Ah, kuya, hindi kita ano ah. Yun yung opinion ko. Yun yung imahinasyon ko din na naiisip mo. Ha? Hindi ko sinasabing yun yung naiisip mo. Pero yun yung opinion ko naiisip mo sa panahon ngayon. O, diba? Ang gulo. <laughs> Okay, go.
mga panyo na to? Ano tong mga libro na to? Na-curious ako, tapos may nag-post doon na isang orasyon at ginamit ko sa sarili ko.
Guys, Saan na tayo? Orasyon ba tayo? <laughs> Hindi guys, mag-subscribe naman kayo. Ha? Para kunyari, astig tayo. Yakong! Okay, magpatuloy mo ha.
Dito na papasok yung journey ko bilang isang faith healer, ritualista at pagtuturo sa espiritual. Paggamit ko ng orasyon na yon, bigla ako, pagpatapos kong iihip sa isang basong tubig, bigla akong nasuka. So ang ibig sabihin kasi doon sa dasal na yon ay pambaklas daw ng lahat ng itim na mahika sa katawan. Bigla akong nagsuka suka na mahigit 15 minutes yon, tuloy-tuloy.
Ha? Totoo kuya? 15 minutes? Tuloy-tuloy? Pass! Hindi totoo yan. Ha? 15 minutes? Baka 15 seconds. Tuloy-tuloy? Posible. Imposible. Shout out sa'yo kuya. Kung may 15 minutes na nagsusuka ng diretso, patay na yun. Sa bagay, di ba? Talented ka nga. <laughs> May lihim na karunungan ka eh. Kaya masosurvive mo yun. Nagsusuka ng 15 minutes. Wala ka ng tubig sa katawan nun. Kuya, akala mo lang yung 15 minutes mabilis, pero matagal yun. Ha? 25 na patalastas siguro yun. <laughs> Sa TV. Ha? Pero sige, kung <laughs> totoo yung sinasabi mo, may lihim kang karunungan. <laughs> Okay, go.
Ano pa yon? Naglalaway ako, dumudumi pa ako.
<laughs>
So,
Nilagdagan mo pa yung kaanuhan mo. Karunungan. <laughs> Wala. Hands up pa kasi. Hands down pala. <laughs> Di ba? Nagsusuka, dumudumi, naglalaway. 15 minutes, walang tigil. <laughs> Ah, kuya, masabaw ka masyado, kuya. <laughs> Pag ganun. <laughs> Okay. Sige.
doon ako napatanong, bakit ganun? Inusal ko lang yun na walang sapat na pag-aaral, walang sapat na pagdidebosyon. Eh, napagana ko yung orasyon na yun. Hanggang sa hinanap ko at may nag-post. Ang nakakapagpagana daw kahit hindi nagdidebosyon sa spiritual, ay bertudes daw kung tawagin. So, doon
What? Bertudes? Wow. Mga imbentong mga terms. Kuya, huwag kang maligo ng 1 week. Sigurado, meron kang ano, bertud. <laughs> Ha? Wala lang. Ikaw kasi kuya eh. Tuloy, gumaganito yung ugali ko. <laughs> Mabait ako eh. <laughs> Pero bakit mo kailangan ganyan? <laughs> Hindi, natatawa lang ako kasi kuya. Kasi binibase mo lahat ng lihim na karunungan mo sa mga Facebook post. <laughs> Ha? Ay!
Paano mo naman mako-confirm? Baka ako lang yung nag-post. <laughs> Ha? Inimbento ko na yung pinagsasabi ko. Naniwala ka naman. Ha? Oh, ginawa ko pang misyon. <laughs> Sige, Bertudes. Pagpatuloy mong kabutihan <laughs> sa kapwa. <laughs> Okay, go, go, go. Nag-improve na tayo ano natin ah. Pagsasalita natin ah. Chooks. Shout out Chooks TV. <laughs>
Doon na papasok yung pagiging bertudes. So hinasa ko yon. Hindi ako umasa sa pagiging bertudes ko at ang ginawa ko yung nagsaliksik ako ng pansarili ko. Yung iba, niyayaya ko at sinubukan ko rin gumawa ng GC para magsaliksikan at magpalitan ng kaalaman sa espiritual.
Kuya, sigurado ko yung paggawa ng GC sa karamihan ng mga <laughs> magkakaibigan or what, pang katarantaduhan lang yung GC. <laughs> Ha? Oh, puro mga kalokohan lang mga naano mo sa mga GC yan. Ha? Maniniwala pa ako sa mga ano kagami, email, para mas ano naman, formal. <laughs> Lihim na karunungan ka na. <laughs> Pass!
So hanggang sa nagagamot na ako, pupunta sa bahay, online, punta sa bahay, online.
Oh, ang bilis kuya. Kaka-join mo lang sa Facebook group tapos nagagamot ka na agad. <laughs> Wala ba ka na yan? Residency? <laughs> Ha? Ay! Kuya, sabi ko nga sa'yo, ang init-init ng panahon ngayon, summer eh. Ha? Huwag mong painitin yung ulo ko. <laughs> Magpatuloy.
Hanggang sa, yun nga, gumawa na ako ng GC. Ayun, pinangalanan ko na sa pangalan ko. Hanggang sa nagpalit
Oh. Alangan naman sa pangalan ko. <laughs> Sa pangalan mo ako, kuya. Kalokohan din ako eh. Dagdagan natin konti. Yan, yan, yan.
na kami ng karunungan. Hanggang sa, ayun,
Ikaw naman kuya, puro ka karunungan. Ha? Hindi nga consistent yung pinasabi mo.
nag-pandemic. So dito sa pandemic, ang nangyari sa pandemic, di ba, walang hanap buhay ang mga tao, mostly. So ang nakita ko, gumawa ako ng social account ko sa YouTube. So doon ako nagturo ng orasyon at nagulat ako. Bigla ako nag-boom. Nakilala ko, marami akong natulungan na mga
Yan tayo eh. Natulungan daw. Baka pinrebisyo. <laughs> Gaya kasi ang mga ano eh, marami akong natulungan. Ha?
Tulong pag di ka naniningil. <laughs> Ha? Okay? Kahit itago mo pa yan sa salitang donation. Ha? Naniningil ka pa din. O kuya, hindi kita ginajudge. Ha? Baka paluin mo ko, kuya. <laughs> Hindi naman. Hindi kita ginajudge. Pagpatuloy mo lang yan. Okay. Kasi, di ba? Ang hirap na ng buhay nung pandemic. Tapos ito pa kayong mga faith healer kayo. Ha? Sinasabi niyo pang nakukulam yung mga tao, namamaligno yung mga tao. Huwag kayong ganyan. Kayo na nagsabi, wala na silang trabaho. Hirap na ng buhay. Ha? Inano nyo pa? Pinagsamantalahan nyo pa? Ha? Hindi lang naman ikaw, kuya. Marami kayo actually. <laughs> Shout out yung si Kuya Nards nung nakaraan. Hindi. Actually, kuya, mas maayos si Kuya Nards kaysa sa'yo. <laughs> Kasi OA ka eh. Oh, sige, sige. Pagpatuloy mo na.
Interesado rin sa lihim na karunungan. Hanggang sa nag-aral din ako ng mga ritual. Gabi, nagugulat din niya ako eh. Napakadaming talent na binigay sa akin sa itaas. Nagulat
<laughs> Narinig yan, guys? Sabi niya, grabe eh. Nagugulat din ako eh. Ang daming binigay sa akin ni Lord na <laughs> talent. Ano kaya? Ang tawag sa sakit mo ay <laughs> wait lang, nakalimutan ko tuloy. Grandiose something. Ha? Yung basta, yung personality mo ano eh. Bilib na bilib ka sa sarili mo ba? <laughs> Ha? Pero may kamukha ako eh. Si ano, Fukuda. <laughs> Sa Slam Dunk dati. Eh, parang Coach Anzai eh. <laughs> Pero maputi si Coach Anzai. <laughs> Maputi ka din, kuya. <laughs> Ay, nako. Nawawala tayo sa topic. <laughs> O sige, kuya. Di na kita guguluhin. Promise. Ipagpatuloy mo na. Ha? Basta, huwag ka lang magsasabi ng mga kalokohan yan at ipopost ko yan. Post, P-A-U-S-E. Hindi P-O-S-T. <laughs> Nispell ko pa talaga, no? May tumatawag sa akin, guys. Wait lang.
Ako.